Update lang po. Simula April 27, kung pumapasok ang registration kay DITO, wala namang text na dumadating na registered ka na talaga sa DSCM. At pag sinubukan mong mag-login sa DSCM account, invalid number ang lalabas. Ibig sabihin, pumasok ang registration pero di pa activated yung account. Sabi ng support na nakausap ko pagtawag sa 186, wait lang daw ng 24 hours. Pero, mukhang di po yun totoo, dahil tinanong ko yung ilan sa mga naghihintay ng text, eh hanggang ngayon wala pang dumadating na text mula kay DITO. Kaya wag po muna kayong mag-register sa DSCM. Wag nyo munang gamitin o gawin yung trick. Kasi sayang lang pag pumasok. Sobrang tagal mong ginawa para mag-success sa registration. Tapos invalid lang pag magla-log in na sa DSCM. At kung pumasok ang registration, hindi mo na din magagamit yung number kung magre-register ka ulit. Sayang lang ang number. Nag-observe pa po ako ng mga pangyayari. At hopefully maging okay na. Sa mga nagre-request pong magpagawa, ito po ang dahilan kung bakit di po muna ako tumatanggap. Kasi masasayang lang ang effort at number. Do not forget to subscribe to my channel for future updates tungkol kay DITO at DSCM. Thank you for watching. Kung may tanong, comment lang po sa baba. Thank you.